Hugas muna tayong kamay kakabsat bago tayo kumain. Then, nag-pray tayo. Pasasalamat kay Lord. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. O, may kayo nakabsat ni. Inabraw manin ah, nya ngay ngarod. Ah. Agi mo George, manamis namis. Hmm. Sili, sili. Pagka ganitong mga inabraw, dinengdeng, kain agad. Pagka bagong luto, yung umuusok, sarap kumain. Kain po tayo kakabsat. Ano pang ulam ninyo ngayong tanghali? Sarap ng ulam natin ah. May malunggay, patola, kamote, patani. Mm-hmm. Mm. Mm, naso na. Ang bango ng patani. Ay na, gutom ako. Natid ko yung anak ko sa, ano yun? Sa Baskaran, sa hospital ng P L T. Hmm. Malunggay. Mm-hmm. Siya na kahit maingay yung mga aso, kakabsat. Ayan. Ito yung mga dahon ng malunggay. <clears throat> Tsaka laso na. Ulo. Hmm. Bulong ti marunggay, gimas. Patola. Sabay-sabaw. Mm-hmm.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. Maraming salamat!